Sayo man mo makalakaw lagi no. Kadlawon? Unsa oras ang kadlawon day? Alas tres sa kadlawon ang sugod sa posisyon? Di ba di ba na di, di ba naman po'y posisyon sa kuan? Hapon? thirty oh, ah, sige. Oh, oh. Oh, sige, sige. Unya na lang ta kadlawon pohon. Oh, sige, sige. Oh, sige, sige. Oh. Oh, sige, sige, sige.
Kaya wa ko butang anak ko ato.
Oo, uy, uy, mo tayo ko ang ko mo.
Ha? Wala siya butangan na nimo ba?
Unsa yung tanong? Kay alang na pala yung bulsa sa atubangan ba?
Cellphone. Kay ko rin sa kamo.
Ha?
Imo.
Lago ko na makita to.
<laughs> At lamang-lamang. At di man na mailan.
Naglalong man.
No, pero di mo. Kaya mainit.
Kinilaw ni ate ba? Kami kay Konde.
Hmm?
Hmm?
Ano lagi?
Hmm.
Wala. Sige. Sila.
Kulang ah, wala na duot. Oh, Diyos. Simba ko na duot ba niya na open din.
Ano? Bilat ka.
Saan live ka?
Wala ko nag-live. Nag-video lang ko upload.
Nga po sa Madam Girl.
Sila wala man lakaw man siguro sila kay wala man dito.
Anong wala sila?
Mingaw man. Oh, sila tong tindahan. Kasi ato sila Nurala. Kay murag mao to ilang kuan nga dito sila maguliwi.
Nga pagbudo gabi.
Hmm. Kay murag katong kaanti nga forty days wala na sa kay alanganin mao na karon kay long weekend man.
Karon na lang para.
Oh.
forty days mo siguro sa mga oras gawas ba mo?
Oh, mao gani. Mao to siya. Ay, kay dili traffic ba.
Um, hindi ko ako dalo. Public kape.
Pisti ka day. <laughs> Amo ka day. <laughs> Kuratan man kuno yung buwisit man ka.
<laughs>
Pati ako magkurat-kuratan man kuno nimo. <laughs> Hmm. Tama kay C E nimo karon Webes man. <laughs> Kay Holy Week taas-taas man yung kuan ninyo.
Paano? Bago lang yung sweldo gani itong trenta no, sweldo.
Oh. Oh.
Aw, trenta kinse. Kaya pagkaugma, sixty-six ba mo, ngaon ba may kinasal.
Hmm.
Kapay nabilin gamay. Nya absent bi ako no, isa naka isa absent ko sa kadlaw duty ko karon.
Oh, gabo. Gahapon nag-inasal lang mo.
Oh, nagkinasal mami oy. Unya.
Niapas na ang buto dito sa kuan.
Oh, gipapas na ako sa yan yan. Kamo to nga. Ah, balik tag one thousand. Mujote, balik ako one thousand. Mujote pa bitaw ta na pa may sunod semana. Dili pa ko mag negative, mabilang palagi gapon ko sa katapusan.
Hmm.
Ako man bana-banaon. Balik ko ka one thousand yung pagka Martes di sa akong balik. Huwebes di sa akong balik. Dapat Sabado. Ngayon ako balik, nakabayad magud ko sa parcel ni Tomboy God kay wa siya nakalimot siya bilin kwarta ba niya maabot man day karon.
Hmm.
Ako na gitaplan two hundred kapin.
Hmm. Na naman sa seven minutes ato ang kuan.
Biyahe.
Hmm. Man, ah, guys, oh.
Ako. Ano ka tingin?
Wala pa sila kuan pa lang.
Mga barkada rin.
Barkada ni ni
Pinso ito. Oh, lagi pinso dito. <laughs> Tama gani no.
Marlon ug Junjun.
Ay, uno na bulis pinso tama di ko ano din. Ito mga sila.